Natuwa ba kayo doon sa crop ng mga kandidato na nagsubmit ng kanilang mga certificates of candidacy o yung tinatawag na COC? Doon na lang tayo sa pagkasenador, no? Hindi nga ako nagkakamali, eh, nasa 200 yata, almost 200 yung nag-file ng kanilang certificates of candidacy for senator. Ang dami nag-aambisyon, no? Ano kaya meron sa Senado na ganyan? Of course, alam natin, meron dyan mga crackpots. <laughs> Pag pinapanood mo yung kanilang mga paliwanag, di ba lahat sila binibigyan ng pagkakataon na magsalita for 2 minutes and to answer questions, I think, for 5 minutes. Iba, medyo mababaliw ka ron sa mga dahilan kung bakit sila tumatakbo, no? Pero iba naman, in fairness, hindi sila kilala, pero merong matinong plataforma na binabanggit. Iba naman, kahit may matinong plataforma binabanggit, sumasabog sa mukha nila yung kanilang hypocrisy eh. Ayoko na munang banggitin kung sino yun, pero may isa rin tumatakbo. Medyo ang kapal ng mukha nung dating sa akin eh. Kasi alam ko yung background niya eh. Tapos bigla siya nag-advocate ng ganito. Sabi ko, ang kapal ng mukha nito, no? Pero hindi naman mananalo yun, huwag kayong mag-alala. Ano lang yung panggulo lang. Nakakuha lang siya ng kanyang tinatawag na 15 minutes of fame again. Although medyo figure na naman siya nung nakaraang administrasyon. Anyway, so nakikita natin na medyo iba-iba yung crop ng mga kandidato sa pagkasenador. Minsan naisip ko, paano ba tayo pipili ng tamang kandidato rito sa pagkasenador? Well, kanya-kanyang choice siya, no? May kasabihan nga, you respect one's choice. Okay sana yan kung pinag-uusapan natin hindi eleksyon. Kunwari, trip niyang bumili ng puto. Eh ako gusto ko kutsinta. I respect your choice, your decision. Kasi ikaw kakain yan eh. Pero ako, sa akin, iba. Kung sa'yo puto, akin kutsinta. Kung sa akin kutsinta, sa'yo puto. Pero pagdating sa election kasi, hindi pwedeng sabihin yung simpleng, hindi, I respect your decision. Kasi kung yung decision niya ay bumoto sa magnanakaw at saka doon sa incompetent, kahit napakalinaw ng datos, napakalinaw ng track record o yung kawalan ng track record, eh damay ako doon sa decision mo. Di ba? Dapat gano'n natin tinitingnan yan. Hindi pwedeng basta-basta respect your decision. Pero syempre, pag natapos yung exercise at ang plurality ng mga botante, pinili itong 12 na ito, you have no choice because we're part of this democracy, even if this democracy is grossly imperfect. You have to respect the results as long as, of course, the elections were credible and honest. Kasi ganun talaga eh. Hindi lahat ng gusto natin, yun yung mamamayani pagdating sa dulo ng isang electoral exercise, na isang basic democratic process. Pero, Alam din natin yung realidad na itong proseso na ito, kontrolado po ito ng mga elitista, ng mga may pera lang talaga eh. Kaya hindi pwedeng sabihin na lang nila na, hindi, you respect the voice of the people. Totoo, yun yung boses ng mga tao. Pero lumutang po yung boses ng tao na yon dahil sa isang sistema na maraming mali at kontrolado ninyo. Nagigets niyo po ba yung sinasabi ko? Parang ano yan, no? Basketball game. Irerespeto natin yung final results, yung score. Kunwari, 110 versus 101. So, talo by 9 points. Kunwari yung team ninyo. Irerespeto natin yung desisyon. Pero kung makikita nyo naman na, for instance, yung kabilang team na nanalo, eh pang NBA yung mga player. Yung sa inyo, pang interbarangay. Kahit pare-pareho kayo ng rules, pareho yung size ng court, yung taas ng ring, yung talbog ng bola, alam mo may advantage yung isa. Pero syempre, doon, when it comes to skills, dito sa election sa Senado, ang pinag-uusapan natin hindi naman skills eh. Ang advantage nila that can be akin to the example that I used ay hindi yung kanilang skills, kundi yung kanilang yaman, yung kanilang koneksyon sa negosyo at sa politika, yung kanilang naglalakihang partido na pwedeng paiba-iba depende sa kung ano yung convenient sa kanila. Pwedeng depende ito sa kanilang kasikatan. Kaya paulit-ulit ko pong binabanggit ito dahil ako nga natutuwa na meron akong ganitong plataforma, yung Facts First, dahil pwede ko kayong kausapin ng masinsinan. Kasi hindi ko magawa ito ng ganito ka-free when I was with the big network before dahil maraming restrictions. Kasi alam nyo, pag-uusapan din po natin yan in the coming days or weeks, yung interplay between politics and media, especially in the context of Philippine elections. Ganun yan, no? Yung politics can control the media industry and the media can also influence political outcomes. Hindi ko sinasabing dictate, no? Pero influence political outcomes. So, mas maganda na nakakausap ko kayo ng personal pagdating po dito sa issue na ito. Kasi hindi naman dapat na pinapabayaan lang natin na mamayagpag yung mga walang kakwenta-kwentang kandidato. Minsan nga naisip ko, kanina lang naisip ko, no? Yung word na boboto, 'di ba? Boboto ka ba sa paparating na eleksyon? Eh dapat bumoto ka. Kasi that's your basic right, no? Right to suffrage. Pero minsan yung word na yun, pwede mo rin sabihin, bobo to. Bobo itong kandidato na ito. Apology sa mga bobo kasi hindi naman lahat ng bobo tumatakbo sa pagkasenador. Pero meron ilang mga bobo tumatakbo pa rin sa pagkasenador. Yun ang masaklap.
And hindi lang masama, minsan pwede mong tanggapin yung kabobohan, di ba? Pero yung kabobohan ng isang taong mayaman, may kapangyarihan, at mukhang gagamitin nila yung posisyon para sa ibang bagay, yun ang delikado. Wala akong binabanggit na any particular candidate at this point, no? Sinasabi ko lang na merong ganitong nangyayari at pwede nyo po siyang i-apply dun sa mga kandidato sigurong familiar kayo. Isa po sa mga bagay na dapat iniisip ninyo sa pagpili ng senador. Ito, pagkukulang din po ito ng ating sistema ng edukasyon. Pagkukulang din siguro ito ng ating media. Pagkukulang ito ng ating siguro mga pamilya sa pagtuturo ng mga basic information na ganito. By the way, huwag niyong gagamitin yung word na basiko, masakit sa tenga. Basic na lang kung gusto nyo. Nagko-code switch naman tayo dahil Filipino yung language natin. Pero kasi ang alam kong Filipino word ng basic, payak eh, hindi basiko. Okay. <laughs> Anyway. Pagdating dito sa pagpili sa Senado, napapansin ko kulang tayo yung marami sa atin sa pag-unawa o pangunawa, ano ba yung term? Understanding doon sa talagang responsibilidad na inaatang natin sa mga senador. Imagine nyo kung naglagay kayo ng isang bugok dyan sa Senado, madadagdagan yung mga bugok na ngayon sa Senado. Eh ano ba yung trabaho ng mga senador? Napakarami po. Unang-una po dyan yung bumalangkas ng batas, gumawa ng batas. Bago ka makagawa ng batas, na-imagine nyo ba, kailangan nyo pag-aralan kung ano yung mga problema ng bansa. Dapat mag-iisip kayo in terms of policy. Dapat meron kayong big picture. Dapat meron kayong talagang comprehensive and real understanding of specific problems. Hindi kailangan lahat ng problema alam nyo, no? Pero dapat itong specific na ito, naintindihan nyo man lang. At meron kayong background o competence or track record para dito sa specific na advocacy na ito. Hindi yung gusto kong tumakbo sa Senado dahil mukhang bagay naman sa akin. Ah, gagawa ako ng sariling advocacy. Pwede ko naman siya i-fake eh. Diba? Meron tayong kasabihan, fake it till you make it. Uso yan sa entertainment, sa media, sa vlogging, maraming ganyan, di ba? Fake it till you make it. So pati sa politika meron ganyan. They fake it till they make it. Yung sinong talo doon? Di ba yung tao? Kaya minsan may papaisip kayo, eh bakit ba kasi ang dami-dami nagtatangkang magsenador o tumakbo sa isang particular na posisyon? Iba siguro ano lang, dinalaw ng demonyo sa kanilang pagtulog, binulungan, tumakbo ka, maraming pera dyan. Ha, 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 ha. Ayun, tumakbo. Iba naman siguro may tinatawag na messianic complex. Kaya nilang solusyonan ang lahat ng problema ng mundo o ng Pilipinas. Kaya nilang iangat ang bawat Pilipino mula sa kahirapan. Honestly, kung pag-aaralan niyo po yung trabaho ng Senado at ang mga senador, hindi naman kayang gawin niya ng isang tao eh.
More so ng isang senador. Paano mo iangat sa kahirapan ng bawat Pilipino sa pagiging senador? 'Di ba? Imagine nyo ba 'yon? Trabaho mo gumawa ng batas, hindi magbigay ng ayuda. Trabaho mo oversight, silipin kung ginagawa ng iba't ibang mga ahensya ng gobyerno ang kanilang trabaho. Eto pa, yung mga bumoto rin sa mga nakaupong senador ngayon ng 2022 at saka ng 2019, for example. Imagine nyo ba, pag na-convert ang Senado into an impeachment court, yung mga yan, magugulat kayo, magsusuot ng mga robes. Sila yung mga tatayo bilang judges sa isang impeachment trial. Na-cover ko kasi in 2012 impeachment trial ni Renato Corona eh. Medyo ano ba? Ano ba yung term na pwede kong gamitin dyan? Hindi lahat sila nung panahon na yun bagay magsuot ng judicial robe. 'Di ba? Na-imagine nyo, maraming trabaho ang isang senador. O, ratification ng isang tratado o kasunduan sa iba't ibang mga bansa. Kunwari, yung Rome Statute, ito po yung tratado na nagtayo ng nagtaguyod ng International Criminal Court. Isipin mo kung wala ka naman naunawaan dyan, aasa ka sa staff mo. O di sana yung staff mo na lang yung binoto natin. Nakakadismaya sa totoo lang eh. Tapos minsan papanoorin niyo yung mga Senate hearings. In fairness, may mga magagaling. Meron, sa totoo lang. Iba, honestly, di ako masyadong bilib na nagsimula. Pero nakita ko, uy, gumagaling. Pero iba wala talaga eh. Nagpapanggap eh. Iba nga napapansin ko, ginagaya yung diskarte ibang mga kongresista sa Quadcom eh. Kasi merong magaling doon magtanong, di ba? Sino ba to? Si Congresswoman na Jinky Luistro. Magaling, di ba? Abogado. Yung napapansin ko ilang senador ginagaya siya. Pero hindi magaya kasi ang dami ng interjections eh. Ang dami na ng mga side comments. So yun lang. Eh sana pag pumili kayo ng senador na iboboto ninyo sa paparating na eleksyon, huwag na tayong dumagdag sa problema sa pamamagitan ng pagboboto doon sa mga taong hindi naman karapat-dapat. At least dito sa Facts First, diba, nakakabuo tayo ng isang komunidad na siguro naman kahit marami mga trolls dito, yung mga talagang totoong tao na tumatangkilik dito sa ating programa, alam niyo naman siguro yung ating tinitindigan. Hindi naman tayo nagpo-promote ng bad governance dito, nagpo-promote ng corruption, nagpo-promote ng lack of transparency. Siguro naman wala tayo rin sa puwersa ng kadiliman o kasamaan. Hindi rin po tayo pinklawan, hindi rin po tayo dilawan, hindi rin po tayo pulahan. Tayo po sa totoo lang. So, siguro ang isang challenge po para sa ating lahat, sa inyo, eh palawakin yung tamang pag-iisip, yung tamang perspektibo sa pagpili ng mga tamang kandidato. Hindi yung kayo-kayo na pare-pareho na kayo ng pag-iisip, eh kayo pa'y nag-uusap. Ang tawag po ron, preaching to the choir.
Siguro mas maganda, mas may makausap. Pero syempre, wag naman presumptuous kasi ramdam ko rin ito nung 2022 elections eh. And I think this is one of the reasons bakit nag-fail yung pink movement eh. Kasi napapansin ko rin din sa iba, kahit well-meaning, kahit good-hearted, eh pagka-elitista talaga yung dating eh. Diba example na binabanggit ko lagi dyan, naalala nyo ba yung nagkaroon ng spontaneous rally yung mga supporters ni Leni Robredo sa Rockwell, sa power plant, because they tried to hijack, and I think they succeeded, yung pinaplanong parang gathering ng mga supporters ng BBM ng mga nakapula. Sumugod sila lahat doon, mga naka-pink. Maganda imahe. Siguro kung 1986 nangyari yon. Pero ngayon kasi, 2022 na eh, nung panahon na yon. At kahit nakita niyo yung pink wave, pag ikaw, hindi ka miyembro ng movement na yon, ordinaryong Pilipino ka, na kunwari, nasa isang kubo ka, for some reason, nabalitaan mo na may nangyari. Tapos nakita mo siguro imahe sa social media, kumakanta sila ng EDSA song dito sa Power Plant Mall na nakakapunta lang, yung mayayaman. Tapos itong mga personalidad na ito, siguro kahit well-meaning, mababait, pero kasi elitista yung dating sa akin eh. 'Di ba? So, kaya ko po siya binabanggit ay dahil isa po yan sa mga leksyon na pwedeng maiwasan. Kunwari, kung gusto nyo kunwari makipag-usap doon sa ibang mga tao at siguro subuking magkaroon ng isang matinong kwentuhan o talakayan pagdating doon sa mga tamang gawa o sa mga taong siguro dapat nila i-consider for senator sa 2025 elections. Eh, wag naman yung masyadong dating na ako yung masusunod kasi ako yung nakakaalam ng tama eh. Diba? Yun lang. Huwag masyadong elitista yung dating.